Hello mga suki, tuturuan ko kayo ngayon paano maghanap buhay ng pusit. Yan. Ito, ganyan, ten pesos yan, ganyan. Yung ganito kalaki. Yan, fifteen yan, fifteen. Yung ganito kalaki, twenty, ayan o. Ito, ginupit-gupit to, mga oversize yan. Oversize. Mga ganito kalalaki, no. Mga oversize. Yan, mga ganito kalalaki, oversize. Gagawin mo ngayon dyan, gugupitin mo. Para magiging ten pesos, yan. Yan. Yung mga ganitong oversize, gugupitin yan, eh, no? Para maging ten pesos. Ganyan gupit niyan. Hmm. Naging apat na hati. twenty pesos na yun. Hmm. Ito. Oversize, malaki. Gupitin mo yan. Hmm. Para maging ten pesos. Tapos ngayon, tutuhugin mo siya ng stick. Ito. Yan. Dalawang hiwa. Eh, sampung piso na yan. Hmm. Ito na siya ngayon. ten pesos. Ito, fifteen. Tuhugin mo siya. Pag tuhog mong ganyan, fifteen, gugupitin mo. Para di matigas sa yung customer. Yan, fifteen yan. Ito malaki, twenty. twenty yan, twenty. Yan. twenty pesos. Ganyan kalaki. Yan, no? Ganyan ang diskarte sa pusit. fifteen, twenty, ten. Ayan, marami pa tayong tutuhugin at gugupitin. Ayan. Yung mga magusto dyan, ha. Magtinda ng pusit. Turuan ko kayo.